Doon ang 4 Combination guys Ito guys Durado guys Hindi na tayo Hindi ko napatirahin ang kalabang ko rito guys Doon guys oh. Okay Kensi. Hey, come on, let's go. Okay. Guys, ubos talaga. Puro sure bull ang tira dito, guys. Kaya, tira sa S tayo. Guys. Diyan. Bato. Dos. Tira dos tayo, guys. Wow. Kailangan tumira ka ng sure. oy Oi. Alam mo guys, paborito ko yan. Eh. Lagi this. Yan ang paborito ko guys. Ang sarap yan guys. Eh. Ang sarap ipasok yan guys paborito ko kay dito guys oh, side pocket oh. kaya ko nilakay dito ang bula kasi gusto ko mag cross side eh. so guys kita nyo yung laro na yun guys my god chat out kayo yan sa Sambalis sa uh, Santos Rio Pro 4 Pro 5 chat out kayo dyan mga idol at uh, saka sa Ruiz family saka sa Nabura family Tireno family at saka sa mga kapitbahay natin diyan sa shout kay diyan okay uh, thank you for watching uh, like and share uh, subscribe my youtube channel thank you so much thank you so much buong mundo uh, Mindanao at saka diyan sa buong Sambales thank you